Yung normal mo na buhay, nakapanlalaki ka.
Opo.
Talaga?
Hello, ito yung normal namin, no? Yan. Ay!
Ay, pogi mo!
Ayan siya.
Ano Facebook mo? Charet. Oo. I've made my decision.
Oh, ano?
This could be love.
Ay! Nakita mo lang yung litrato kanina eh. Nagbago.
Naniniwala ba tayo?
Oo.
Maniwala naman kayo, please.
Hindi yun yung script.
Lutang ka na pagkatapos ni Riley.
Ano naman, kasi nakita natin yung picture ni... Wow, ako talaga yung nag-deliver nung <laughs> tanong ha, ni Riley. Sa araw-araw, talagang naka-full drag ka ba? Or...
Ay, hindi po, gangster po ako pag umaga.
Sabi ko na nga ba, namumukhaan kita eh.
Uy!
Ay, ano? Ay, oo nga!
Ano? Paolo, naguluhan ka na.
Ala!
Ang tanong!
Uy,
Where am I?
Between Riley and Maxi, kaninong Facebook ang una mong kukuhanin?
Paolo.
I choose peace.
<laughs>